Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa Taguig.
Po dito sa may gitna.
Ang sabi kahapon sa Senate Blue Ribbon Committee ni Orly Guteza, nagpakilalang dating security aide ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, nakapag-deliver daw siya ng male-maletang pera o tinawag niyang basura sa bahay ni Nako at dating Speaker Martin Romualdez.
Ito, peke ba 'to o totoo?
Naghatid din daw siya ng pera para kay Romualdez sa isang bahay sa Aguado Street malapit sa Malacanang.
Na kung ano yung sinabi ko ay may nangyari.
Minsan din daw niyang nakita si dating ACT-CIS Party List Representative at ngayon Benguet Representative Eric Yap na nagdala ng pera sa bahay ni Co sa Pasig.
Kung meron pong ganitong talagang pangyayari, patunayan naman po, hindi po makikialam ang Pangulo sa mga pag-iimbestiga na ito.
Inusisa pa ni Senador Rodante Marcoleta kahapon ang affidavit ni Guteza na kalaunay ipinamahagi sa media.
Ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito?
Totoo po, Your Honor.
Ngayon, nakakwestiyon ang affidavit ni Guteza. Ang nakapirma kasing notary public na si Attorney Petchy Rose Espera, sinasabing hindi siya ang nagnotaryo, lumagda o lumahok sa paggawa ng salaysay ni Guteza ayon kay Senate Blue Ribbon Chair Senator Ping Lacson. Palsipikado rin daw at walang otorisasyon ang pirma nito. Pinuntahan namin ang opisina ni Espera sa Maynila pero wala siya roon ayon sa nakausap naming staff. Sabi pa ni Lacson, hindi man lang siya nasabihan at nagkagulatan na lang nang isalang si Guteza. Kailangan anyang makilati sa ang background at record ni Guteza, lalo na't mabigat at seryoso ang mga testimonya nito. Inaalam na ng DOJ kung peke nga ang notaryo. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi rin daw sumipot si Guteza sa pagkikita nila para sa hiling din umano ni Guteza na ipasok siya sa Witness Protection Program.
I told him yesterday, I'll be here at 9:30. Punta ka na para mag-usap tayo. In the end, I think he said na he can defend himself.
Ay na
Sinisikap namin makuha ang panig ni Guteza at Marcoleta.
hindi na wala na.
Itinanggi na ni Romualdez at Yap ang mga alegasyon. Sa isa namang sulat ni Co kay House Speaker Faustino Dy, iginiit ni Co na wala siyang tinanggap na pondong konektado sa mga proyekto ng DPWH. Pinabulaanan din niya ang iba pang bintang laban sa kanya, gaya ng pagsingit umano niya ng pondo sa 2025 national budget na iginiit niyang inaprubahan ng Kamara at Senado at sumunod sa proseso. Tiniyak din niyang babalik siya sa Pilipinas para sagutin ang mga akusasyon sa tamang forum. Pero umaasa si Co na sa pagbalik niya sa Pilipinas, bibigyan siya ng due process at matitiyak ang kaligtasan niya at ng kanyang pamilya. May hanggang September 29 si Representative Elizaldy Co na bumalik sa bansa. Alinsunod ito sa direktiba ng Speaker.
Kung hindi, mahaharap daw si Co sa disciplinary at legal actions. Tiniyak ng speaker ang kaligtasan ni Co at kanyang pamilya. Naka-medical leave si Co at nagpunta ng Amerika para raw magpagamot. Nag-a-apply na ang DOJ para sa Interpol Blue Notice laban kay Co na batay sa mga ulat ay wala na sa Amerika.
Interpol is being notified that they are subjects of an investigation, of criminal investigation. Nasa Europe yun. Spain or France. A lot of